Ano? Ganyan ka na lang ba? Alam mo, dami mong dapat gawin para matulungan mo yung sarili mo. Hindi yung puro na lang ganyan. Yun na nga eh. Eh, wala akong magawa kung ganito ako. Ito lang kasanayan ko eh. Yun na nga eh. Kasi, ang inuuna mo, ha? Yung kawalang hiyaan mo. Hindi mo ba kayang magbago? Ha? Ginawa ko na lahat para magbago. Pero kahit anong gawin ko, wala nang naniniwala sa akin. At huwag mo akong turok-turuin.